Ilang oras bago umalis papuntang India si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kahapon, ba isang ahas naman po ang nahuli sa VIllamor Air Base. Natuklaw pa nitong isang tauhan ng Philippine Air Force habang hinuhuli ang ahas. Si Cleizl Pardilla sa report.
Pumapalag pa ang ahas na ito habang isinasako ng isang miyembro ng Philippine Air Force. Hinuli ang ahas matapos manuklaw ng maispatan at subukang kunin ng isa pang kawani ng PAF na rumuronda sa VIllamor Air Base sa Pasay City. Bago dumating si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., nakita ang sawa sa damuhang bahagi sa labas ng Maharlika Lounge, kung saan nakatakdang dumaan ang Pangulo patungo ng eroplano na biyaheng India para sa kanyang state visit. Dinala na sa ospital ang natuklaw at binigyan ng lunas. Sabi ng Philippine Air Force, ang nakitang ahas ay isang sawa. Hindi ito ang unang pagkakataon na nakakita ng ahas sa military base.
With the series of rain which makes the environment here in the area damp and really conducive for the like a python, no, to be there. No? It's not actually unusual, no? Malaki na siya, baka it might have penetrated somewhere, no? Very porous ang area, malaki. It's near the airport, it's the drainage systems are interconnected, no?
Pagsisiguro ng Philippine Air Force.
It's not a cause for concern. No? It's not a cause for concern. And we guarantee na we keep watch on this.
Sabi ng Biodiversity Management Bureau ng DENR, bagaman walang kamandag ang sawa, dapat mag-ingat lalo kung malaki ito.
Although hindi sila makamandag, but they're capable of killing their prey by means of constriction, which is yun yung ginagawa nila usually pagka like meron silang nakain na daga, yung mga ganon, or manok. So, kumbaga, kinoconstrict nila yan hanggang mamatay and then saka nila kakainin ng buo.
Payo ng BMB, kung makagat ng sawa, hugasan ng antibacterial soap at antiseptic. Kung may kamandag, agad na pumunta sa ospital ng Health Department sa RITM para makakuha ng antivenom. Umapela ang BMB na huwag patayin ang makikitang ahas dahil mahalaga ito sa ecosystem gaya ng pagkain ng mga peste tulad ng daga. I-report ito sa DENR para i-rescue ng ahensya. Cleizl Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.